So ayan na po guys, may isda po tayo na gunting-gunting, ang tinatawag ay scissor, scissor sa English. Diba guys, ang lalaki guys. Oh. At ngayon ang gagawin po natin dito ay mag-iihaw tayo. Wow, ang sarap! Mag-iihaw tayo guys kasi masarap na to ihawin. Oh, di ba? Dalawa lang sana, tatlo. Tatlo na lang. Ayan lang muna. At saka syempre mag-ano tayo, magsabaw tayo ngayon. Oh, di ba? Yan lang muna guys. Yum, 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 yum. Aray ko. Ay, may maliliit pala. Ah, ito lang maliliit atong sugbahon. May ano, garas. Yung garas guys, yung ano ni Papa, pinapakain doon sa mga isda din kagaya nila. Ito na lang yung garas. Ah, di ba guys? Ouch! Ouch, ouch! Ang lalaki! <laughs> Ito na, balik na ito ning kuan. Ang kaning dagko. Kaya ito nang sabaw. Nara. Nara din. Yan, yan. At syempre guys, lagyan na po natin siya ng asin. Mag-ihaw tayo. Mag-ihaw tayo ng ano, idahan-dahan na lang siya kasi maano siya. Diba? At ayan po guys, oh, yung ato, nag-ano na po tayo, nagpapaapoy na po tayo, di ba? Madumi kasi, <laughs> pero masarap. <laughs> Yan yung tatawag na madumi, pero masarap, di ba? Mag-aapoy muna tayo guys. Ano nang bagol-bagol lang niyog ang ating inaano, di ba? At syempre, bago ang lahat, habang nagpapaapoy po tayo at ilalagay po natin yung tubig dito kasi magsasabaw po tayo, di ba? Magsasabaw. Ayan. Habang nagpapa apoy tayo. Kasi mamaya pag maano na yan siya, pag mawala na yung mga ano, sugba na po natin. At syempre, hindi mawala yung ating malunggay habang nagpapaapoy po tayo doon. Ayan, inano po ni ating kaibigan na hindi mapapakita siya kasi nahiya siya. <laughs> Oh, di ba naglalaros-laros ng malunggay, di ba? Yum, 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 yum. At ayan ang syempre, hindi mawawala yung ating isda. Ayan ang isda natin guys. At may patola po tayo na hihiwain po natin. Ayan. Kunting sabaw lang po tayo na fresh na fresh from dagat. Ayan. Pag ano tayo ng ano, sabaw. Oh, di ba?
Okay na. Ayan guys. So, balatan muna natin. Kasi para mas masarap yung ating sabaw. Di ba? Kasi kaya mas masarap kasi yung may patola. Joke na dahil. Ayan guys, napagod ako magbalat ng ano at kiniskis ko na lang yung ibang balat para mailagay ko na siya sa isda. Kasi yung isda naman at saka itong gulay ay isasabay ko lang siya, ilagay doon sa ating sabaw para kasabay din siya malambot. Kasi gutom na gutom na talaga kami. Diba? Ayan. Isa lang muna ilagay natin kasi ano, Jupting na. At ayan, ilagay na po natin dito sa kumukulong tubig. Ayan. Ay, mamaya na po guys. Ayan guys. Oh. Ayan. So ngayon guys, ilalagay po na natin. Ilagay muna natin siya ng bitchin. Para mas masarap talaga siya. Kunti lang naman yan. So, ayan na siya guys. Kumukulo na. At ilalagay na po natin ang malunggay. Ayan, ayan, ayan. Oh, di ba? Oo, gamot sa hangover. <laughs> Ayan guys. At syempre, pagkatapos niyan ay ito naman ang ating at next na lulutuin ang isda na inihaw. Ayan guys. At syempre, i-ano muna natin siya, i-shake muna natin siya. Ayan. Diba? So takpan muna natin ulit, pakuliin muna natin. Ayan po guys, so buksan muna natin at luto na ba talaga? Oh, wow! Luto na po ang ating gulay, ang tinulang isda. Luto na po siya. So, itabi muna natin guys. So, diba? Ilipat muna natin dito sa bahay, sa loob. Ayan. Ang init. Ouch! So, dito muna natin siya ilagay kasi magluluto tayo ng ihaw. Okay, bye! So, ayan na po siya guys. So wala tayong ihawan. So, ayan po yung ating ginawa, yung ating binalikan po natin para maluto po yung ating ihaw na isda. Ayan, oh. So, ilalagay na po natin guys. Oo, ayan na siya guys. Oh, yum, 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 yum.
Wala kasing ano, lutuan sa ihawan. So itong ano ang sigangan ng ating binaliktad para makaluto tayo at hindi siya didikit doon sa lupa yung isda. Ayan. Diba ang sarap? So ayun na siya guys, oh. Oh, diba? Fresh na fresh from the dagat. <laughs> Ayan. Binaliktad yung ating sigangan para lang makaluto tayo ng ihaw. <laughs> Ayan guys, oh. Ganyan ang paraan ng ating mga probinsya. Ganito ang probinsya guys, ganyan. So ayan guys, paypayan muna natin dito kasi para maluto yung ating ihaw. Diba? Binaliktad na isda. <laughs> Binaliktad. So ayan siya guys, oh, nabaliktad na po natin yung ating isda. Diba? Ang sarap. Luto na po siya. Ayan, tinanggal na po. Oo, di ba? Luto na siya. Luto na po na siya, guys. Ayan. Luto na. Luto, luto. Ayan. So, yung dalawa na lang po. Tsaka yung dalawa, i-ano po natin. At kakain tayo mamaya konti. Ayan. Lahat at kakain na po tayo. Ayan. Ayan guys, oh, luto na siya. Diba? Yummy. Kain. Ayan. Kumain na po yung ating mga bisita. Mais na.
Mga bisita ko.
Mm.
Kain.
Kain. Kain tayo guys. Kami tayo no.
Ang lamig yung sinugdan ako.
Agay! Labaw, kamot, kamot.
Ang sarap ng ano guys. Hmm? Lasa. Ihaw.
Hugas may kamot guys ha.
De, de.
Naglungag.
Ano ka, mataka kami.
Ito, papa ko ano?
Taga ka ba?
Naman.
Ang patirulos lagi siya.
Nga tubig ito. Tubig.
Pagkutsara ba?